Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Lumahok sa inilunsad na tree planting activity ng OVP Cebu, Bohol and Siquijor Satellite Office sa lungsod ng Naga, Cebu ang ilang barangay health workers. Kung bakit mahalaga ang tree planting initiative para sa kanila, alamin natin sa ulat ni Brian Latasa.
Sabay-sabay na nagtanim ng mangrove ang mga kawani ng OVP Cebu, Bohol and Siquijor Satellite Office sa Oceanside, Poblacion sa Naga City sa lalawigan ng Cebu. Isa sa mga lumahok sa aktibidad ang barangay health worker na si Luzminda Caniliada. Anya, mahalagang makiisa sa mga isinasagawang mangrove tree planting activities, lalo't malaki ang maitutulong nito sa mga Pilipinong naninirahan malapit sa baybayin.
Para kung naay mga dagkong bawd, sir, mao ni siya pugong para maproteksyonan ang kuan sa mga kalamidad.
Masaya rin umano siya na sa maliit na paraan ay nakakatulong siya upang mapangalagaan ang ating inang kalikasan.
Luag sa dughan kanang makatabang ta para sa kalamidad nga moabot nga naay magpakapugong sa maong bagong dagkong bawd nga muhapak unta dire, pero naay makapugong nga mangrove kung managko na ni sila pon, so safety na bitaw, sir.
Para kay Luzminda at sa iba pang volunteers, magandang inisyatiba ang pagbabago ang Million Trees Campaign ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte.
Nagpasalamat mi sa Vice President sa OVP nga naa jud diri sa Naga gi support ang maong mangrove, sir. Thank you so much, Vice President ug sa OVP.
Ito na ang pangatlong pagkakataon na lumahok si Luzminda sa tree planting activity ng OVP sa Naga City. Mula po dito sa Naga City, probinsya ng Cebu, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Bilang ng mangrove propagules na naitanim ng OVP Cebu, Bohol and Siquijor Satellite Office simula 2024 hanggang ngayong taon, umabot na sa mahigit 28,000. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.